Hello, good afternoon everyone. Meron lang akong ipapakita sa inyo guys na kakaibang bato. Yung bato na nakukuha galing sa pagsabog ng bulkan. Ito ay kakaibang klaseng bato guys. Makikita nyo naman na parang lumilindol din yung bato. May mga yellow or asol ang kulay. Kakaibang klaseng bato guys. Yung mga maliliit na nito, yellow. Parang crystallized din yung klaseng bato nito guys. No. Minsan mo lang makikita ang bato na may asol na lumabas. Kadalasan asul. Kakaiba. Tingnan nyo guys. Yellow. Parang palaki ng palaki yung asol. Yung nasa nito. Napansin nyo, kakaiba. Kakaibang klaseng bato talaga guys. Ito. Parang kristal na batong ara. Pero asol ang kulay. Kaya ko tinatawag na batong lindol. Kasi itong bato na to makukuha talaga sa pagsabog ng bulkan. Siguro nakukuha to sa pagka-crusher. Parang buto din ng mangga. Pero kakaiba siya guys. Kakaiba. Kakaibang klaseng bato. Hindi basta-basta yung mga ganitong klaseng bato guys. Share ko po sa inyo to. Baka may idea po kayo na kung anong klaseng tawag nitong bato. Anong klaseng mutya. Napakaganda talaga. Makintab.
Ganda talaga, guys. Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Follow my page, Yching Chan Lay, and my YouTube channel. Press the button. Thank you so much. Thank you for watching.